4 o'clock ng madaling araw po ngayon, araw ng Biyernes. Ang direksyon po natin ay ang Nabilog Livestock Market kung saan nasa parte ng Municipality of Tayasan. At bukas lamang ito tuwing Biyernes. 2 hours ang travel time kung tayo ay manggagaling ng Dumaguete. Kaya tara, samahan niyo ako. Mga kasama, higit isang oras na ho tayo nagda-drive at nasa parte na po tayo ng munisipalidad ng Bindoy. At isa lang po ito sa napakaraming magagandang tanawin ng Negros. Mga kasama, senyales po kung malapit na tayo sa livestock auction market, kung may makikita tayong ganito, motor po na may kargang kambing sa gilid. So after 2 hours drive, finally, narating natin ang Nabilog Livestock Market. Parte po ito ng Tayasan, Negros Oriental. 6 o'clock ng umaga at nandito tayo ngayon sa harapan ng Nabilog Livestock Market. 4 o'clock na madaling araw tayo umalis ng Dumaguete at insakto na 6 ng umaga ang dating natin dito. So 2 hours ang travel time natin. Hindi pa ho gaano karaming tao dito, pailan-ilang baka at kalabaw pa rin ang nakikita natin.
19.
Sabi ng kausap natin kanina mga kasama, masyadong maaga pa raw. Alas 9 ng umaga, magsisiksikan mga tao rito. So pansamantala po, iikutin muna natin ang lugar. Nandito tayo ngayon sa kaliwang bahagi ng livestock market at halos baboy ang nakikita natin dito. At hayaan niyo po, ipapakita ko po sa inyo ang kasalukuyang kaganapan dito.
Mga kasama, halos lechonin na baboy ang nakikita natin dito na nagkahalaga ng 4,000 to 6,000 pesos. Talagang mahal po ang baboy ngayon, mga kasama, at yan ay dahil sa pataas ng pataas ang presyohan ng pagkain ng baboy. Talagang mahal ang baboy po ngayon dito sa Negros. Nasa 200 pesos na po ang timbangan sa buhay na baboy. At 320 pesos naman po ang karne sa palengke. Diyos ko po, aabot ba ng 400 pesos per kilo ang baboy next year? Uy, mga opisyales sa gobyerno naman, baka may magagawa pa tayo. Kaming mga manggagawa sa probinsya na kay liit ang kinikita ay hindi po excuse sa presyohan ng bigas at isda sa Pilipinas.
Oh my God!
Ito yung laki ng mga baboy dito sa Nabilog Auction Market na nagkahalaga ng 4,000 to 6,000 pesos. Depende sa laki.
Nahalin na na, boss? Tagpila na siya? 8,500.
May mga kambing din tayo nakikita dito mga kasama, hindi ganun kadami kaya medyo may kamahalan. I would recommend Solongon Livestock Market in La Libertad. Ang dami ho talagang kambing doon. Or i-click nyo po ang iba kong vlog in Solongon La Libertad kung kambing ang hinahanap mo. Mga kasama, sa dami ko na napuntahang livestock market ng Negros Oriental, dito sa Nabilog Tayasan po tayo makakita ng maraming tuyo. Sobrang presko o bago ang mga tuyo nila sa murang halaga. Ito po ay matatagpuan lamang sa labasang bahagi ng Nabilog Livestock Market. Mga kasama, dyan lang kayo at iikot ko kayo sa palengke nila.
Tagpila ni nga ni ba?
180 na, boss.
Kani?
140. Kani 140 lang na oh. Bago na. Kani bossing oh, dagko boss. 140 na po ni dagko boss. Karon gini nga bulara. 180 lang na. First class na oh. Mga bago. Tabak.
140, 180.
Oh.
Sa mo tuyok ra karayot ba? Ay, sorry. Kali mo. Pera, boss. Tagpila ni nga na dai?
Again, mga kasama, kung nais yung bumisita sa livestock market nila at sa daming tuyo or bulad, i-search nyo lang po sa Google Map kung paano tayo makarating dito bilang guide nyo.
Mga hulog na ba eh?
Ah, sige ra, sige ra. Ano ito daw? Ano ito daw?
Oh, kana duha ra ka kilo.
Okay daw man.
Yo, Flying Tiger Marble Cricket Slider of Spot by Rad.
Kani ba tagpila re?
100 na boss. 120 unta na siya. 100 na.
Tabanan ding. Bawas blade cotton bud.
Ay, lalo tayo.
Pila
180.
Ha?
180. Pwede ra to nga, 90.
Ay, di ko reading. Ay, suki.
Okay ah.
Blade.
Balag mahal tayo, basta gwapa kayong pagkabuha dahil.
Eh, laundry staff.
Naman ay kapinsa.
Ko chlorine ari.
Na.
Uwi ari cotton buds.
Wala niya kog doble bay kay dalon pa na og Dumaguete.
Dumaguete, ang mahal na kay Dumaguete ni boss. 400 na guro ni.
Abangan niyo po next week, pinakamurang gulay sa buong Negros Oriental na napuntahan natin. Perfect bisitahin kung balak nyo na magnenegosyo ng gulay. Click nyo lang po ang subscribe button na nasa baba at i-hit ang notification bell para updated ka next week.